Happy Father's Day sa lahat ng mga papa dyan, no? Grabe, nakaka-proud kayo, mga lalaki na mga masisipag, na mga lalaking mga loyal, di ba? Mga masisipag, mga mabuting asawa at um, ama sa mga anak nila. So, I'm so proud of you all sa mga papa dyan, no? So, alam nyo guys, mm, check ko rin to. Um, Happy Father's Day rin pala, rin pala sa papa ko. So, alam nyo guys, bata pa kami. Nahiwalay talaga kami ng maaga sa papa namin. After namatay na yung na mama namin. Siguro nasa five or six years old ako nun. At yung bunso namin kapatid ay parang, ewan ko lang, pero, pero parang one year old pa ata siya. So, kaya pinapunta kaming limang magkakapatid sa probinsya. So, pinauwi kami after mamatay yung, ng mama namin. Pinapauwi kami sa probinsya. So, para sa pa-, para rin si Papa makapagtaguyod sa Manila, para may ma-, dito sa Manila para may maipadalang pera para sa amin. Habang lumalaki kami, may mga tao talagang sinisiraan yung papa namin na pinapamukha nila sa amin kung gaano kasama yung papa namin. Pero ewan ko na lang kung bakit hindi tumalab yung mga salita nila. Ang itinatak ko na lang sa utak ko na walang perfect na magulang. So, nagkakamali rin sila katulad natin, 'di ba? Nung bata, kahit tayo na mga bata, mga dalaga at mga ano pa, bata pa, marami rin tayong mga pagkakamali. How much more na yung mga magulang natin, 'di ba? Kasi sila, tao rin sila, 'di ba? Kaya ano, pero laking pasalamat ko talaga kay Papa kasi akalain mo, ikaw daw mamatayan ng asawa. Lugmok na lugmok ka talaga, 'di ba? Plus may mga <laughs> lima ka pang ma, plus may lima ka pang mga anak na maliliit, 'di ba? Isipin mo 'yan. <laughs> Pasalamat talaga ako kasi kahit gano'n nangyari sa kanya, hindi niya kami pinabiyaan, nagpapadala pa rin siya ng pera kahit man lang, kahit malaki man or maliit, at least nagpapadala siya. I mean, kung kahit maliit man 'yan, at least nagpapadala pa rin, 'di ba? So, he tried his best talaga. Kaya, kasi ang daming mga magulang ngayon na pinabiyaan ng kanilang anak, ni hindi man sinusuportaan, di man na totally talaga na no support, di ba? Hindi nga yun, um, kadalasan sa nga sa kanila, mga, yung anak nila, mga hindi nga masyadong mabigat eh, kasi isa or dalawa lang anak nila, di ba? So, si Papa pa kaya na may limang anak na namatayan pa ng asawa at ina ng mga anak niya, di ba? Mas masakit yun, di ba? Hindi lang namatayan ng ma-, um, ina yung mga anak niya, kundi rin, ano, namatayan rin siya ng asawa, 'di ba? Mahirap din sa kanya 'yon. Kaya nga ano, 'di ba, um, kaya sa mga taong may galit sa mga magulang nila, oo, hindi madaling magpatawad. Pero ito lang mabibigay ko sa inyo na ano, God will not forgive you if you haven't forgiven others who sin against you. So, paano ka papatawarin ni Lord kung hindi ka ma-, kung hindi mo pinapatawad yung mga taong nagkasala sa iyo?
So, once again, happy Father's Day sa lahat ng mga papa dyan, no? Grabe. Um, isa lang masasabi ko, patuloy lang kayo, and sa mga hindi pa nagbabago dyan, magbago na kayo. Yun lang. Bye-bye. <laughs>